So, for the balinghoy kami today ni Dada. Sabi niya nasa dalawang kilo daw to. Mamaya, i-video ko din yung kapag binabalatan na. And syempre, kapag iniluluto na. At kapag kakainin na namin. So, ayan. Ang tagal ko na rin hindi nakakapag, ano, balat nito. Last ata sa Rome pa eh. High school pa ako. Hindi ko lang sure sa Batangas. Parang si mama kasi gumagawa. Or pag bumibili kami sa market, wala nang balat. Minsan naman, binibigay na lang ng mga tita. Siyempre, luto na. Ready to eat na. Masarap to ginataan. Ayoko lang ng matamis. Kasi inuulaman ko siya ng isda or bagoong. Basta anything na maalat. Pag wala talaga asin. Ayan. So, mamaya ulit. Pagluto na.
So, ito na. Luto na ang balinghoy o cassava. Inipon pa nga ni Dada yung balat kasi gagawing pataba sa mga pananim niya. At dahil nasa Apalit siya nung Sabado, inubos ko yung niluto niya na talong steak. So, gumawa ulit siya ng talong steak today, pero with ampalaya. So, tara, kain na tayo!